Yan, kakain na tayo ng almusal tsaka tanghalian, magkasama na yan. Meron tayo ditong tuyo, tapos piniritong okra tsaka talong. Tapos meron tayo ditong chicken, tocino. Ah, tocino o langgonis, langgonisa. Yan. Tapos syempre hindi mawala yung burong mangga. Sino ba yung nakakaano niyan? Burong mangga. Mm, ibababad natin yung mangga ng tatlong araw, limang araw. Ayan, tapos lalagyan natin konti asin. Hanggang umaasim tong sabaw na to, yan yung magiging sausawan natin. Sa Pampanga, yan lang. Ulam na ulam na, panalo panalo yan sa amin. Ayan. Simulan na natin kumain ng tanghalian at umagahan. Ayan, kain po tayo, kain. Simulan natin sa tuyo. Tapos lalagyan natin ng sabaw ng burong mangga. Ayan, masarap itong maasim-asim. Sausawan yan. Yan, ulam na. Panalong panalo. Sarap kumain. Ito, pritong talong. Sarap yung mangga na yan, oh. Ito lang ulam ko, panalo na to sa akin. As okra, pinirito. Mas masarap yung pinirito. Sasawsawan natin yan. Sarap. Nakakamiss talaga yung tuyo. Ngayon lang ako ulit nakakain na ito. Bumili ko kagabi. Kasi nagburo mangga ako. Napakaasim kasi ng mangga. Kaya ginawa ko, binuro ko. Mas masarap siya pa nakaburo yan. Sausawan. Ayan. Ah, kung kumakain kayo, sabay-sabay na tayo. Sarap. Samahan natin ng isang mangga. Yan natin kung maasim pa. Ayan o, mangga tsaka tuyo. Hmm, sarap. Bali, ano yun? Limang araw ko na naburo yan. Kaya maasim na maasim na. Bagay na bagay sa tuyo.
Panalo, panalo. Sarap ng mangga. Try nyo minsan yung mga hindi nakakasubok pa nito, hindi pa nakakatry. Lalagay, gagayatin nyo lang yung mangga tapos lalagyan nyo ng tubig, tas asin. Tas babad nyo lang ng mga limang araw, tatlong araw. Yan. Tapos saka tikman. Sa mga hindi sanay, syempre, parang mahirap sa kanila yan. Pero pagka yung nakasanayan mo na ganito, napakasarap. Kumbaga sa Pampanga, manyaman na. Manyaman. Napakasarap. Yung longganisa parang hindi na papansin na. Kaya natin. Tuyo lang kasi, tsaka gulay, panalo na. Mukhang mapapa-extra rice pa ako. Sarap. Meron pa isang klaseng buro, yung ano naman. Ngayon, yung uh, ano ba yun? Um, yung isa pang maasim pansigang. Kalimutan ko tuloy yung pangalan. Yun, isa pa, binuburo rin yun. Yun, masarap din yun. Oh. Match na match sa tuyo. Sarap. Kuha pa tayong kanin na bitin. Yan, naparound to tayo sa, ano, sa kanin. Nagbabawas tayo ng kanin na. Hindi mapigilan kasi sarap nung ano, nung combination ng mangga at saka tuyo. Grabe. Yung mga nakaka, yung mga naka-experience na nito, yun, sure, for sure yun. Alam niyo yung pakiramdam nito. Alam niyo yung lasa nito kinakain ko. Sigurado. Oh. Sarap.
Grabe, sarap. Ganito yung masasarap eh. Simpleng ulam lang. Pero mapapalaban ka talaga sa kain. Grabe, ito yung nakakamiss. Ayan o. Kasama pa natin ng mangga. Tapos tuyo. Ayan, tsaka natin. Mmm. Panalo. Parang ang bilis na uubos ng kanin. Kahit sa dun sa ulam. Grabe. Sarap kasi. Sarap ng sabaw. Ah. Sarap. Sarap ng buro. Masarap din sana burong isda. Kaso hindi ko lang magagawa dito. Masarap kasi yung pagka-fresh. O kaya fresh na tilapia o kaya gurami. Mm, masarap. Kaso dito kasi puro frozen sa abroad. Sarap.
Ang busog na ako. Kaya matitira na yan. Tatabi lang natin yan para mamayang gabi naman. Tapos meron pa tayong mangga dito. Ayan, meron pa ako natira. Ayan o. Burong mangga. Tapos mamayang gabi, talo-talo pa yan. Baka makadalawang kanin pa ako yan. Grabe, sarap. Thank you po sa mga nanood yan. Maraming maraming salamat po. Susunod po ulit na kain.